Nagbubunga na ang all-out war ng pamahalaan laban sa bandidong grupong Abu Sayyaf. Ayon sa Western Mindanao Command, nakapenetrate na ang puwersa ng militar sa mga lugar na pinagkukutaan ng ASG. Narito ang hataw na balita ni Dante Amento.
Hinihintay na lamang ng Armed Forces of the Philippines ang tamang tiyempo para sa matinding bakbakan na inaasahang magaganap sa pagitan ng mga militar at Abu Sayyaf group sa Sulu. Ayon kay AFP Westmincom spokesperson Major Filemon Tan Jr., bagamat tila tahimik lang sa lugar ngayon ay hindi nangangahulugan na walang ginagawa ang tropa ng militar. Inihayag ng AFP na unti-unti na nilang nakukuha ang mga lugar na dating pinagtataguan ng mga bandido.
Hindi tayo napapalaban, ay ibig sabihin walang nangyayaring operation. We are just waiting for the right time, the right moment, no, para magkaroon ng decisive engagement.
Dahil dito, nahihirapan na aniya ang mga bandido sa pagtatago kaya pinakawalan na ng mga ito ang kanilang mga bihag. Malaking tulong din aniya ang suporta na ibinigay ng mga residente at mga lokal na opisyal tulad ng mga binuong Barangay Peacekeeping Action Team sa opensiba kontra ASG. Gayon din ang mga dagdag na puwersang ipinadala sa Sulu upang mas mapalawak ang kanilang operasyon.
Well, malaki ho ang nagigain natin na ground, ano. Ine-emplace natin yung mga tropa natin. Nagkakaroon tayo ng strategic na mga pag-emplace ng sundalo natin sa mga areas kung saan alam natin na mas magiging maayos yung pag-save ng kidnap victim. So,
Tinatayang aabot sa 16 na batalyon mula sa iba't ibang specialization tulad ng Scout Ranger, Special Forces ng Navy, Air Force at iba pang naatasang tugisin ang Abu Sayyaf alinsunod sa Seek and Destroy Order ng Pangulong Duterte. Dante Amento, UNTV News and Rescue, Zamboanga City.